Hindi lang Pilipinas ang lumulubog sa problema ng korupsyon. Sa Nepal at Indonesia, kapansin-pansin din ang galit ng mamamayan laban sa katiwalian. Sa Nepal, umalma ang kabataan sa malawakang katiwalian ng gobyerno. Ang social media platforms tulad ng Facebook, X at YouTube ay ipinasara ng pamahalaan, dahilan para lalo pang mag-apoy ang protesta. Nagresulta ito sa marahas na sagupaan, may mga nasawi, sugatan, at ipinataw ang curfew. Sa totoo lang, isa ang Nepal sa may pinakamababang score sa Anti-Corruption Index. Malinaw na matagal nang nilalamon ng katiwalian ang kanilang sistema. Sa Indonesia, yumanig ang bansa dahil sa malalaking corruption scandals. Kabilang dito ang Pertamina case na abot sa halos fifty-nine bilyong dolyar at ang Chromebook procurement scam na trilyon ang inabot. Dahil sa galit ng publiko, napilitan ng Pangulo na sibakin ang finance at security ministers. Pero marami ang nagdududa kung seryoso nga ba ang laban kontra korupsyon o pang-display lamang. Lalong sumisidhi ang hinanakit ng taumbayan dahil habang sila ay naghihirap, ang mga mambabatas ay patuloy na nagtatamasa ng sobra-sobrang pribilehiyo. At syempre, dito sa Pilipinas, muling sumabog ang isyu ng katiwalian. Ilang kongresista at opisyal ng D P W H ang nasangkot sa flood control projects kung saan umano'y hinihingan ng twenty-five percent kickback ang mga kontraktor. Iskandalo itong nagdulot ng pagbibitiw ng isang cabinet official at nag-udyok kay Pangulong Marcos na magtatag ng independent commission para mag-imbestiga. May online reporting system na rin para sa mga reklamo laban sa katiwalian. Pero ang tanong, sapat na ba ito kung mismong kultura ng politika ang ugat ng problema? Isang malinaw na larawan ang nakikita natin. Iba-ibang bansa, iisang sakit. Kapag ang gobyerno inuuna ang bulsa kaysa sa bayan, ang tunay na nagdurusa ay taumbayan. Hanggang kailan tayo mananahimik? At hanggang kailan natin titiisin ang sistemang inuuna ang korupsyon kaysa sa kinabukasan? Ikaw ka, Joe Facts? Sasama ka ba ngayong September thirteen para isigaw ang hinanakit at pagdurusa ng taong bayan?